Hello guys! Ayan, at for today's video ay andito ako ngayon sa aming store. So, ayan, at nakapamili na tayo ng ating mga uh, paninda sa ating store dahil paubos na ang ating mga paninda. Ayan, makikita nyo naman na dito pa lang sa baba ay meron ng mga space space. Ayan, may space space dito. Gayon din sa may taas, may space na rin. Kaya bumili ko na mga chichirya na gustong-gusto ng aking mga suki. So, dito rin may mga kulang pa rin tulad dito. Ayan. May mga kulang na rin dito. Ayan. Tulad nito, ayan. Lagayan. Ang nakalagay dito guys ay Energen. Ayan. Energen Choco ang nakalagay dito. Kaya, ayan, nakapamili na rin tayo. At may Energen, ito, meron tayo na nito naman. Kaya hindi na tayo na bumili pa. Meron naman na tayong Energen uh, vanilla. So, ayan guys, ay mag-i-start na tayong paglagay sa ating mga lagayan. Ayan. Ayan guys, at nakapamili na tayo. Ayan, dito kasi ay, dito sa mga lagayan ng mga chichirya yan. Ito mamaya lalagyan natin ito ng mga chichirya. And dito sa mga delata, hindi naman na ako bumili ng mga delata dahil meron pa naman dito. At dito rin sa may taas. Ayan. Dito, dito sa egg ko ay meron pa naman isang tray dito at meron pa natira dito. And ayan, dito, asukal yung nakalagay dito. Ayan, nag, namili tayo dito. And then dito rin naman sa, ayan, onti na lang din yung laman. Ayan. Yung mga wala sa aking mga paninda ay, ayan, sinulat ko para mabili namin yung mga wala. Ayan. Tulad nito, ayan, katulad ng sinabi ko sa inyo kanina guys, ayan, walang laman. And sa taas, ayan, meron dito. Ito, onti na lang ito. Ayan. Dito sa mga, dito sa pinakaharapan. Ayan. Wala pa masyado. Ayan guys, yung ating mga, ito guys, ayan, ano to eh, pentel pen yan, na nagsulat ako kanina, nalagyan ng pentel pen ng aking kamay. Ayan, ito yung Energen. Ayan pa yung ibang mga kape. Mamaya natin yung i-open. And ito yung mga chichirya na binili natin kanina. And ayan, ito pa. Ayan. Gayon din ito. Ayan. Okay, maglagay na tayo sa mga lagayan. Ito ay ating guguntingin na. Hanapin natin ang gunting.
Ayan guys, ang ginagawa ko kasi ay ginugupit-gupit ko ito. Ayan. Ginugupit ko ito. In case may bumili ay iaabot ko na lang kaagad sa kanila. Meron kasing aking mga suki na bumibili. Yan, meron mga nagmamadali na kapag bibili sila ay gusto nila ay mabilisan. Kaya ang ginagawa ko na lang, gupit-gupit ko na lang muna para kapag bibili na nila ay may iaabot na lang, may iaabot ko na lang sa kanila kaagad. Ayan. Ganon din ang mga gawain ng mga tindera. Ayan, dito ko ilalagay. Hmm. Yan. Hindi ako bumili ng Energen Vanilla kasi meron pa. Yun lang mga wala yung mga binili ko kanina. Ayan guys. Hmm. Lagay na natin sa lagayan. At ang next naman ay eto. Ayan. Siyempre gugupitin din natin ito. Gupitin natin. Ang lagayan nito ay eto. Ayan yung lagayan nito. Meron pa naman natira. Dadagdagan na lang natin. Pag-uunti ng aking mga paninda, ayan. Kailangan na nating dagdagan. Huwag natin na paabutin na mawalan tayo ng uh, paninda. Itong energy ko, ayun. Hindi ko akalain na mabilis maubos. Naabutan na <clears throat> naubos kaagad. Ayan, kaya kailangan na nating mamili agad-agad ating mga paninda. In case may bumili, may iabot natin sa kanila. Yan, sa mga katulad kong may mga may tindahan, puhunan tayo. Ayan. Lalagay naman na natin ito. Dito guys, ayan. Hmm. Kagabi, ah, kagabi naman ay nagpunas-punas ako ng ah, mga lagayan dito. Ayan, pinunasan ko tong mga ito, yan, isa-isa. Kasi may mga alikabok na. At ang next naman ay ito. Single naman. Single naman copy ko. Ako ba na ito? Dito, hindi dito ito nakalagay eh. Ito, nilagay ko lang dito eh. Kasi nga eh, nang mabuksan kasi ito ng aking anak. Malaki ng butas ng pinag-open niya. Kamali siya ng open. Ayan eh. Labas tuloy.
Yan. So, ang nakalagay dito ay greatest. Hindi muna ito ang ating uunahin. Ito muna ang isa. Baba muna natin. Ayan, ito muna. Greatest ang ating uunahin. Guntingin uli natin guys. Nung bago itong aking tindahan guys ay ang aking gamit na lagayan ay ang laga, ah, lagayan ng mga sesto, yung box. Katulad ng ganito. Box. Ayan. Ganyan yung ginawa ko. Dati. Dito sa mga ano nakalagay dito. Kung matatandaan nyo nun na nakasama ko na rin ito, na i-vlog ko na rin ito noon, na karton ang dating meron dito. So napakaganda rin naman dahil malaking tulong yun na napaglagyan ko yung mga karton na yun. Ang mangyari kaya napalitan ko at pinalitan ko na ng ganito, sira na talaga. Ah, talagang butas na, parang pangit na tignan na makita ng mga customer na sira-sira yung pinaka kahon niya. Kaya ayun, pinalitan ko na, bumili na lang ako ng bago. Ito na ang mga pinalit ko dyan. Eto, marami na dito rin sa baba. Ayan, marami dito sa baba na katulad ng ganito. Ayan. Napakalaking tulong din naman yung mga karton na yun. Kaya ayun, dinispatch ko na nung nalaman ko or makita ko na pangit na siyang tignan. Ayun, ito na ang aking mga pinalit sa kanya. Meron dito. Laking tulong din sa akin guys yun. Ayan, kung tingin natin ito guys. Ayan. Effort lang talaga na kailangan natin talagang maggunting. Kapag wala tayong ginagawa, ayan, at harapin natin itong ating store na magpunas-punas, maggupit-gupit katulad ng mga ganito, para yung mga kalat sa ating tindahan ay maiwasan. Aking tindahan, no, hindi ko pa naayos. Yan. Medyo makalat pa guys. Mamaya ayusin natin yan. Kadarating ko lang at na, pa, namili kami ng mga pandagdag tinda, pandagdag tinda sa aking tindahan.
Ayan, nilagay ko na. So, ang next naman ay itong blanca. Siguro itong blanca na ito ay, eh, ano lang natin, lalagay natin dito, sasabit natin. Sabit na lang natin. Single naman siya eh. Ito naman, itong mga to, Milo and Birch Tree, gugupitin natin kasi meron naman siyang lagayan dito. Ayan. May lagayan dito. Ayan, meron pa nga dito. May mga lagayan. Etong birch tree siguro, ayan, meron pa naman natira. Eh, ano natin ito, sabit natin. And itong Milo ay gupitin natin. Ayan. Milo ay importante dito, tsaka yung birch tree dahil ito yung gustong-gusto ng aking mga suki. Ayan. Pakita ko sa inyo na ito ay ginugupit. Dahan-dahan lang tayo guys sa ating paggugupit kasi baka magupit natin dito, magkaroon ng butas. Kasi pag nagkaroon to ng butas, ano, titigas to eh. Kaya dahan-dahan tayo sa ating paggugupit. Yan. Kaya pag bibili yung mga customer ko ay may iabot ko sa kanila agad-agad. Libangan natin ito pag wala tayong ginagawa. Pagtapos na tayo sa ating gawaing bahay, libangan natin na mag-ayos-ayos at magpunas-punas sa ating store. Ito naman, suka ay meron sa atin, kaya toyo yung binili ko. Ito pa'y suka, o yan, ito pa. Ilan itong nabili ko? Bakit parang ano? Importante ang asukal. Ayan, minsan ay nag, yung mga tagli limang pisong asukal, nagtitingi ako ng limang pisong asukal. So, meron kasing mga bumibili sa akin na hindi nila kayang bilhin yung ganito na one-fourth. Ang binibili na lang nila yung mga tagpipis, tagpa five pesos na asukal. So, meron din naman akong Nescafe stick na medyo maliit na isang timplahan lang din para sa isang sa five pesos na asukal. Makakapagkape na sila sa ganung halaga. Yun. Itong mga plastic na itong pinaglagyan ay pwede natin din itong gamitin. Tinatabi ko ito para magamit din natin.